Magandang araw, San Pableño! Panibagong episode na naman tayo para sa CIO Hour. At sa episode na ito ay ating ibibida ang San Pablo City Library. At hindi lingid sa ating kaalaman na pag sinabi nating library ay dito tayo nagsasaliksik ng mga kinakailangan nating karagdagang impormasyon. O kaya naman dito tayo tumatambay sa mga lalo't higit sa mga mahihilig magbasa. At syempre, narito lamang ito sa City Hall Compound malapit sa PhilPost. Kaya naman wag na natin tong palagpasin. Samahan nyo na akong pasukin ang air-conditioned City Library kung saan meron na ring mga computers at of course, free Wi-Fi access. San Pableños, ikinagagalak kong ipakilala sa inyo ang ating City Librarian, Ginang Maria Rona C. Remojo. Magandang araw po, ma'am.
Magandang umaga. So, welcome po sa City Library. Ako nga po pala si Ginang Maria Rona C. Remojo, ang inyong City Librarian. So, ako po ay nagsimula bilang confidential assistant ni kay Councilor Hinerbi Amante. At taong 2005, ako po ay napalagay bilang librarian po dito sa ating lungsod.
Talaga namang napakatagal nyo na po dito, Ma'am Rona. Ngayon po, ipaliwanag po natin sa atin pong mga kababayan kung ano-ano po ba ang mga daily services po natin dito po sa ating City Library.
So, ang ating pong daily services po dito sa ating pampublikong silid aklatan, ang mga bata po ay meron pong free access sa ating pong internet. Meron din po tayong available na mga computers para magamit po nila sa kanilang pagre-research. So, lahat po ay inaanyayahan namin na pumunta dito sa ating pampublikong silid aklatan.
Kung may mga available na computers naman po tayo dito, and syempre po, yung mga books. Ano-ano po ba yung mga available books?
So, pagdating naman po sa mga books, lahat naman po may available po tayo. So, pwede po pang elementary, pang high school, or pang college. Even yung pang masteral po, may mga available din po tayo mga reading materials po dito.
So, for example po, kung may mga research po ang ating mga elementary, high school, or college, mga thesis, pwede po sila dito.
Yes po, available din po. Kaya lang po, hindi po ito katulad ng ating mga school library na marami po tayong collection na sa thesis. So, kumbaga po, konti lang po siya. Pero sigurado naman po na may makukuha po kayong impormasyon.
Saan po ba nanggagaling itong mga books natin? Para may idea.
So, yung mga books po natin, meron po tayong purchase ng government, and then meron din po tayong allocation from the National Library of the Philippines, and then may mga nagdo-donate din po dito sa atin.
Pag po ba pumunta po dito, meron po ba tayong requirements pagpasok po dito?
So, ang gagawin lang po ng mga estudyante pag nag-visit po dito sa ating pampublikong silid-aklatan, kailangan lang po nilang mag-log sa ating pong logbook. And then, kung if ever naman po na magpapaxerox po sila, ina-allow po namin na ilabas po yung mga books, kaya lang po, iiwan po nila ang kanilang ID.
May napansin po kami, ma'am, na meron po tayo ditong locker na nagagamit po ng mga estudyante.
Yes po, meron po tayong available na locker, doon po nila ilalagay ang kanilang gamit pagpasok po nila dito sa ating pampublikong silid-aklatan.
Ibig sabihin po, bawal po, parang sa mga library din sa schools, bawal po ang mga bags sa lamesa.
Yes po. Yes po. So, ang kailangan lang po nilang dalhin yung mga mahalaga nilang gamit. Okay po.
Okay, ma'am. And then, nabanggit niyo po yung paghihiram po ng atin pong mga books. Ano po ba ang requirement nito? May deadline po ba tayo ng paglabas ng libro?
Okay, so hindi po, dito po sa ating pampublikong silid-aklatan, hindi po tayo nagpapalabas po ng libro na iuuwi po sa bahay. Kasi nga po, dahil yung books po natin ay limited lang po ang number of copies. So, Ang ano lang po namin is for Xerox copy lang po. So, ang kailangan nga lang po, tulad po na nabanggit ko kanina, is yung ID lang po, iiwan po, and then isusulat po natin kung ano po yung inilabas nilang libro. Then, ibabalik din po nila after po nilang maipa-Xerox sa labas.
Okay, ma'am. And bukod nga po dito sa mga daily services po natin na pwede pong ma-experience ng atin pong mga estudyante, ano po ba yung iba pa nating mga programa na ginagawa po?
So, meron po tayong storytelling, and then meron din po tayong film showing. So, pwede rin po kaming, kung gusto po ninyo, pwede rin yun po kaming imbitahan sa inyong mga schools para mag-conduct po ng storytelling.
So, nabanggit niyo po yung film showing. Tuwing kailan po pala yun?
Yes po. So, meron po tayong, tulad po ngayong darating pong March, celebration po ng Public Library Day. So, ang bisita po namin ng mga inimbitahan ay ang mga estudyante mula po sa DSWD. So, sa kagustuhan po namin na sa murang edad, maging open na po agad sila na meron po tayong pampublikong silid-aklatan.
Ah, okay po. So, para po sa kaalaman ng nakararami dito po, lalo tigit sa bayan ng San Pablo, tuwing kailan po ba bukas ang ating City Library at anong oras po?
Ang ating pong pampublikong silid-aklatan ay bukas po mula 8 ng umaga hanggang alas 5 po ng hapon. No noon break po tayo. So kung ang mga bata po minsan dumarating 7:30, pwede na rin po namin silang papasukin. Lalo may tao na rin po naman dito na maagang pumapasok po.
Then, ito po ba ay Monday to Friday lamang o may weekend po tayo?
So Monday to Friday lang po tayo.
Okay, ma'am. And sa tingin ko naman po, nabanggit na natin yung mga pwede nilang magawa dito at atin naman po talagang mapapakinabangan ang ating City Library. Malaking tulong po ito, lalo tigit sa atin pong mga estudyante. Kaya naman sa pagpapatapos po ng ating panayam, baka po meron po kayong ilang mensahe sa atin pong mga ka-San Pableño, lalo tigit sa mga mag-aaral.
Okay, so inaanyayahan ko po ang lahat po ng mga estudyante na magbisita po dito sa ating pampublikong silid-aklatan. Kung saan nga po tayo po ay may available na po na free internet access. So, pumunta po kayo dito, malaya po kayo makakabisita dito at then para ma-experience naman po ninyo itong City Library po natin na talaga po pinaganda po natin para po sa ating mga kababayan.
Tunay nga po na kumpleto na dito. Meron po tayong computers, internet access, at magandang libro at air-conditioned na kung saan mas maaliwalas, mas maalwan makakapag-aral ang atin pong mga estudyante.
Yes po.
Maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak sa panayam na ito and looking forward po tayo sa mga San Pableñong bibisita sa ating City Library.
Mula po sa tanggapan ng pampublikong silid-aklatan, kaakibat ng Sangguniang Panlungsod sa pamumuno ni Vice Mayor Justin G. Colago, At ni City Administrator Larry Amante at lalo't higit sa ating butihing Mayor Vicente B. Amante, kayo po ay inaanyayahan ko na magbisita dito sa ating pampublikong silid-aklatan. Ang lahat po ay welcome po na magbisita dito.
Isang pribilehiyo sa isang tao na papalawak at mapaunlad ang kanyang kaalaman. Sabi nga sa isang kasabihan, knowledge is power. At tayong mga San Pableño ay napakaswerte dahil bukas ang ating City Library upang tayo ay matulungan sa ating pananaliksik. At palagi niyong pakakatandaan na ang lokal na pamahalaan sa pamumuno ng ating punong lungsod, Vicente B. Amante, ay laging bukas at handang maglingkod para sa lahat. Kaya naman upang manatiling updated sa mga kaganapan at anunsyo sa ating bayan, tutok lamang sa City Information Office. Huwag kakalimutang i-follow ang ating Facebook account, i-subscribe ang ating YouTube channel, CIO San Pablo. Ako po si El Galomo at ito ang CIO Hour.